Hello, magandang umaga mga kaibigan. So narito muli tayo sa ating channel para matuto ng mga kaalaman tungkol sa mga mabisang pamatay ng surot. Sa araw na ito mga kaibigan ay pag-aaralan natin kung ano ba yung mabisang pamatay sa surot sa loob ng inyong bahay. Kung palagi mong napapansin ang maliliit at makakating pantal sa iyong balat tuwing paggising mo ng umaga, baka iyan ay sintomas na ikaw ay may surot o bedbug sa loob ng iyong bahay. Ang maliliit na pesteng ito, kaibigan, ay maaaring manirahan sa inyong gamit sa kwarto. Kung ikaw ay may surot sa bahay, malamang mapapansin mo kaibigan na talagang mahirap kontrolin ang ganitong uri ng peste sapagkat ito ay mahirap hanapin dahil nga ang surot ay ubod ng liit. Bukod dyan mga kaibigan, ang insektong ito ay napakabilis magparami. Kung ikaw ay may surot sa bahay, dapat agarang gumamit ng mga pamatay surot upang makontrol mo agad ang dami ng mga surot bago pa sakupin ng mga surot na ito ang iyong buong tahanan at maging sanhi ng matinding problema sa kalusugan na tiyak na makakasama para sa iyo at sa iyong pamilya. Ang pagkakaroon ng surot, kaibigan, ay hindi naman palatandaan na ang bahay mo ay marumi. Pero malamang na nakarating ang mga surot na ito sa inyong bahay dahil sa mga daladala mong gamit sa bagahe, mga gamit sa bahay tulad ng muebles o kama, mga damit at iba pang mga gamit sa bahay. May mga paraan na pwede mong gawin pamatay surot na tiyak gumagambala sa iyong paghiga at pagtulog sa gabi. Ang surot, kaibigan, ay walang kakayanang mabuhay sa napakainit at napakalamig na temperatura. Kaya nga kaibigan, ang pamamaraan tulad ng paggamit ng mainit na buga ng hangin gamit ang heat gun o pagpapakulo ng damit o mga gamit sa kwarto at pagbibilad ng mga kama at mga bedsheet sa araw ay maituturing na mga mabisang paraan na pamatay ng surot. Sa mas malaking silid, pwede kang gumawa ng mga sarili mong lason para sa surot gamit ang tea tree oil, lavender oil o sa pamamagitan ng diatomaceous earth powder sa mga maliliit na bitak o sulok na pinamumugaran ng surot. Ano nga ba ang mga mabisang pamatay ng surot, kaibigan? Ano ang dapat mong gawin na mabisang paraan na pamatay ng surot sa iyong tahanan? Narito ang ilang mabisang pamatay ng surot na pwede mong subukan. Una, hanapin mo muna ang pinamumugaran ng surot.
Bago ka gumawa, kaibigan, ng anumang hakbang para mapuksa ang mga surot sa iyong tahanan, ay dapat mo munang hanapin ang pinamumugaran ng surot sa iyong bahay. Isa sa pinakasusi ng matagumpay na pagpuksa sa surot ay ang pag-alam ng eksaktong lugar kung saan sila naninirahan sa loob ng iyong bahay. Ang surot ay kadalasang naninirahan sa kwarto, sa mga bahagi ng bahay kung saan ka natutulog, sa iyong kama at sa mga lugar na iyong tinutulugan o ng iyong mga alagang hayop. Ang mga eksperto ay nagmumungkahi ng masinsinang pag-inspeksyon sa mga gamit sa pagtulog tulad ng kama, unan, kumot, kobre kama at mga muebles. Tignan mo din, kaibigan, ang mga butas o espasyo ng iyong bed frames at ang lahat ng sulok ng iyong kwarto. Tingnan din ang mga sulok ng iyong mga aparador, mga mantel, wallpaper, pati na ang iyong mga appliances, kaibigan. Tandaan ang espasyo na singnipis ng credit card ay pwedeng pamugaran ng mga surot. Ikalawa, kaibigan, na dapat mong gawin ay ang pagsangguni sa mga pest exterminator. Ang pagsangguni at pagkuha ng serbisyo ng isang may karanasan sa pest control sa iyong lugar ang siyang pinakamahusay at subok na paraan para lubusang maalis ang iyong problema sa surot. Dahil sa ang surot ay napakaliit at madaling magparami, mahihirapan kang puksain ito kung sila ay umabot na sa isang partikular na dami o magkaroon ng infestasyon sa iyong bahay. Ang pest exterminator ay gagamit ng mga pamatay na kemikal na alam nila kung paano gamitin. Alam nila kung paano ito gamitin na hindi gaanong makakapinsala sa kalusugan ng tao. Mas malaki ang posibilidad na masolusyonan mo ang iyong problema sa surot kung ikaw ay kukuha ng tulong galing sa isang pest exterminator. Ngunit tandaan mo rin, kaibigan, mayroon ding mga downsides ang pagkuha ng pest exterminator. Unang bagay na dapat mong gawin kung ikaw ay kukuha ng pest exterminator ay magtanong ka muna kung magkano ang bayad sa serbisyo nila. Baka kasi mabigla ka kung malaman mo na ang bill na kailangan mong bayaran sa mga pest exterminator na ito ay napakalaki. Kaya bago ka tumawag ng pest exterminator ay magtanong-tanong ka muna o mag-research ka muna kung magkano nga ba ang karaniwang sinisingil ng mga pest exterminator sa kanilang serbisyo. Yan ay para hindi ka mapasubo, kaibigan. Isa pa sa downside, kaibigan, ay tiyak na gagamit sila ng matapang na lason para sa surot na kadalasan ay makakapinsala sa iyong kalusugan at sa kalusugan ng iyong pamilya at mga alagang hayop. Bagamat eksperto sila sa paggamit ng mga kemikal at mga kasangkapang pamatay ng surot, may posibilidad pa rin na may masamang epekto ang mga kemikal na gagamitin nila sa iyong pamilya. Mas mabuti ang mag-research ka muna tungkol sa pinsalang pwedeng idulot ng paggamit ng kanilang kemikal bilang pamatay ng mga insekto bago ka humingi ng tulong sa kanila. O kaya ilabas mo muna sa labas ng iyong bahay ang lahat ng kubyertos na ginagamit sa panluto ng pagkain at mga kubyertos na ginagamit mo sa pagkain o anumang pagkain na maaaring malagyan ng kemikal na gagamitin ng mga pest exterminators na ito sa pagpuksa ng surot. Ikatlo kaibigan, ang paggamit ng pamatay surot. Oo kaibigan, mahal at may posibilidad na magkaroon ng pangit na resulta ang paggamit ng matatapang na lason para sa surot. Iyon pa naman sana ang pinaka-epektibong paraan para mapuksa mo ang mga surot. Pero hindi naman yan nangangahulugan kaibigan na kapag hindi ka gumamit ng kemikal o sumangguni sa mga pest exterminator ay wala nang pag-asa na mawala ang mga surot na problema mo sa loob ng iyong bahay. May mga paraan din naman kaibigan na pwede kang isagawa para matapos mo ang problema mo sa mga pesteng surot na ito. Tandaan mo lamang na ang pamaraang ito ay nangangailangan ng matinding pagsusumikap at consistency kaibigan. Ang pinakamabisang paraan para maubos ang mga pesteng surot sa loob ng iyong bahay, ang paggamit ng sumusunod na paraan ng sabay-sabay. Una, labhan mo ang mga kumot, mga kobre-kama, punda ng unan, at maging mga kurtina at mga damit, at pakuluan mo ito sa isang mainit na tubig. Ikalawa, ang paggamit ng vacuum cleaner sa mga lugar kung saan matatagpuan mga surot tulad ng kama at sopa ng upuan. Pagkatapos ng mag-vacuum kaibigan, gumamit ka ng mainit na buga ng hangin gamit ang heat gun bilang pamatay sa mga natitirang buhay na insekto sa loob ng iyong bahay. Kung wala kang heat gun kaibigan, maaari mong gamitin ang hair dryer sa pamatay ng surot sa bahay mo. Sapat ang init na ibinubuga ng mga hair dryer para mapatay nito ang mga surot. Gayunpaman kaibigan, ang hair dryer ay hindi kasing epektibo ng heat gun dahil maaaring makapagtago ang mga surot sa maliliit na espasyo kung saan hindi makakapenetrate ang init mula sa hair blower. Ikaapat, paarawan mo ang mga kagamitan hindi pwedeng labhan tulad ng sopa ng upuan at mga kama. Balutin mo ng plastic kaibigan ang mga unan o kama para hindi ka makagat ng surot. Ika-anim, pwede kang gumamit ng diatomaceous earth powder o tea tree oil para patayin ang mga surot na mahirap maabot. Isa sa mabisang paraan para mapuksa ang mga surot kaibigan ay ang paggamit ng diatomaceous powder. Ang diatomaceous powder kaibigan ay pwede mong mabili online sa mga online shopping app.
Ang kagandahan sa pamatay surot na ito kaibigan ay hindi ito nakakalason na kemikal, di tulad ng mga kemikal na pamatay ng surot. Kapag nadikit ang mga surot sa powder na ito, madedehydrate at mamamatay ang mga surot na nadikit dito. Tinatanggal kasi nito ang waxy protective layer sa shell ng surot na magiging dahilan na madehydrate ang surot at tuluyang mamatay mula 7 hanggang 17 araw matapos silang madikit sa ganitong powder. Ulitin ko kaibigan, hindi toxic ang powder na ito. Gayunpaman, maaaring matuyo ang iyong balat na dadikit sa diatomaceous powder. Kaya't makabubuti na gumamit ka ng hand gloves sa pag-apply ng powder na ito at gumamit ka rin ng dust mask o face mask upang hindi mo malanghap ang mga powder na ito. Ikalawa kaibigan ay ang paggamit ng tea tree oil laban sa surot. Ang tea tree oil ay maaaring gamitin upang patayin ang surot sa pamamagitan ng direktang kontak sa likidong ito. May mga website kaibigan na nagsasabing kailangan mo daw ihalo o mag-dilute ng 2 patak ng tea tree oil sa 8 ounce ng filtered o distilled na tubig. Pero dahil sa paghalo mo sa tubig ng tea tree oil, nagiging ito ay hindi na epektibo na pamatay ng surot. Ang mga bedbug kaibigan o surot ay maaari lamang mapatay sa pamamagitan ng direktang kontak sa walang halong tubig na tea tree oil. Ibig sabihin kaibigan, direkta mong i-apply ang tea tree oil sa surot sa iyong bahay na iyong makikita. Ang solvent properties ng tea tree oil ay nabababad daw sa exoskeletal ng isang insekto at masusuffocate ang mga surot kapag nadikit dito. Dahil dito, ang tea tree oil ay isang common home remedy laban sa mga infestation ng surot. Pero paalala kaibigan, ang tea tree oil ay nakakalason. Ang paglalagay ng tea tree oil sa balat ay maaaring magdulot ng pangangati, lalo kung hindi mo na-dilute ng maayos at ginamit sa mataas na konsentrasyon. Ngayon, paano ka naman makakaiwas sa mga surot? Ang pinakamabisang paraan para hindi ka makagat ng surot kaibigan ay hindi mo pagpayag na makarating sa bahay mo ang surot na ito. Narito ang ilang dapat mong gawin para makaiwas sa problema na dala ng surot. Kung may mapansin kang maliit na patak ng dugo sa iyong higaan, agad mong tignan ang lahat ng bahagi ng iyong higaan kung may nakapasok na surot. Kung ikaw ay nagbakasyon, i-vacuum mo ang lahat ng iyong damit. Kung ikaw ay tumuloy sa isang hotel, gumamit ka ng flashlight para inspeksyonin ang iyong hinigaan. Bago ka magdala ng gamit o mga kasangkapan sa bahay, siguraduhin mo munang wala itong surot. Kaibigan, mahirap talagang puksain ang surot sa loob ng iyong bahay. Ngunit kung ito ay iyong pagtsatsagaan at gagawin ang lahat para sila ay mawala, ikaw din ay magtatagumpay. Kaya't sana nakatulong sa inyo ang video ito kung paano mo mapupuksa ang mga surot sa loob ng iyong bahay. Sana meron kayo natutunan sa ating video mga kaibigan, at kung gusto nyo pa ng ganitong mga videos tungkol sa kaalaman Don't forget to click the subscribe button at yung notification bell sa baba ng ating video para lagi kayong updated sa aking mga latest uploads sa aking channel. So that's all for now. And as always, have a nice day, everyone.